Magbasol ni anang imong hiko-hiko. Sige, sige na.
Ay salidumay, insinalidumay, ay salidumay, insinalidumay,
Makuha ang basa tan nalaing ta tan adal ya problema natin ta maipatay.
Once again, ladies and gentlemen, Team Abra! Grabe, yung bawal po ang bata ah. Kailangan po adult. Adult. So pinakamatatapang po. 1,000 for the grand prize. Okay, tatlo pa po.
Ay, sige, apat. Lalaki naman po, kailangan apat na babae, apat na lalaki. Okay. Pwede po, sure po. It's your choice. So silang apat na po.
Reggie Waste.
Wait, pala ba? <laughs> Gusto ko yung nangahampas ng katabi. <laughs> Pangalan at sexy po. Ako wala sexy, huwag nang ipilit. Okay, ma'am? Okay?
Christine Lips.
Lips.
Noreen po.
Ang kanyang future! A future! <laughs> You are the dancing queen. Ma'am, ang galing mo. Nauna ka sa lyrics kanina. <laughs> Pangalan at ano pong sexy? Josephine and... Ang taas.
Nora Mata.
Mat, kaliwa pa kanan. Third eye. Ay, may third eye siya.
Gerald Mata rin.
Mata.
Hindi Magpale, finger.
Finger. <laughs> Mukhang masipag maglabas si sir.
Wala kayo, sir. Bigote.
Bigote.
Peter Braso.
Braso. Alright, palakpakan naman natin ang mga volunteers. Again, ang mananalo po sa kanya mapupunta ang 1,000 piso. Okay, so close. Segundo, ikaw ay... Tanggal na tayo. So example, let's try. Bato! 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 Pick! Huli ka, ma'am. Okay, so kayo dalawa. Kayo na, dito na pa ako mag-start. Ma'am, doon ka na sa dulo. Okay. Ready? Bato! Bato! Pick! Pang una ka, sir. Pangalawa ka. Okay? Ready? Go!
Sir Paul. Peter Paul.
Amida.
3!
Maylin. Maylin.
Meron ba? Ay, debutant! Debutant.
Tito Herns.
Ninita.
3!
Robert.
Robert, meron pa? Meron pa? Tama ba? Wala, walang ganun. Okay.
Sayote.
Sayote.
Broccoli.
Ano yun, ma'am? Broccoli.
Papaya.
Papaya.
Cabbage.
Cabbage.
Alugbati.
Alugbati.
Kamote.
Kamote. Seryoso kayo, ma'am? <laughs> 3, 2, Buko.
Buko.
Gulay po ba ang buko?
Tulo. Tulo.
Yung dulo ng buko. So, dulo ng buko, hindi buko. Okay.
Kangkong.
Kangkong. Maraming yumaman sa kangkong chips.
Gabi.
Gabi.
Saluyot.
Saluyot.
Malunggay.
Malunggay.
Alugbati.
Alugbati. Nasabi na po ata ang alugbati. Huwag niyo po inaaway si Ma'am Sir. Okay. Huwag po kayo nag-aaway. <laughs> Sabi niya kasi, may alugbati. May alugbati. 3.
Malunggay.
Nasabi na malunggay. 2.5.
Lettuce.
Lettuce. 3. 2. Sambong. Sambong. 3.
No.
Pepino.
Pechay.
Pechay.
Zucchini.
Zucchini. 3. Repolyo. 3. 2. Sili.
Dahon ng sili.
Go down the sili.
Ampalaya, nasabi na ang ampalaya. Nasabi na ang ampalaya. Three. Labong. Nasabi na ata yung labong. Labong ba yun? Ah, sambong. Sambong. Okay. Patatas. Patatas. Lang, gulay po ba yun? Oh, sir, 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 relax, relax. Sir, relax, relax. Hindi. Ginugulay, ginagataan, ginagataan. Okay. Three.
Tinangkong. Tinangkong.
Inanggo, ano po?
Tinangkong.
Saan po ito?
Tinangkong.
I-drawing, ipaki-drawing nga po, paki-drawing. <laughs> Hindi, joke lang. Three. Two.
Ibabao.
May ganun po? Ah, sige. Two. Three.
Saging.
Saging.
Puso na saging.
Puso ng saging! <laughs> Ah, okay lang ba? Gusto niyo ba tag 500 na lang kayo? Sige na nga, tag 500! <laughs> Hindi mo siya 500, sir. O, ati na nga lang kayo dyan. Congratulations once again, our winner, Bob Lina! Thank you, ma'am. Congratulations. God bless you. And now we Once again, our debutant in our second gown, Mylene. And now, so our debutant, Mylene, please be seated for the meantime.
Rin yung wish ko. Ayan, patuloy ka lang sa iyong pangarap, anak. Simula't simula, alam ko yung lahat ng pinagdaanan mo. Isa rin ako sa umiyak sa'yo. At mag 4 years na po sa akin si Mylene. Go ka lang sa iyong pangarap. Pagpatuloy mo yung dream mo. Kung ano man yung mga pagsubok, alam ko matapang ka. At isa kang mapagmahal na anak. Lalong-lalo na sa iyong pamilya, sa mama at papa mo. Alam ko, love na love mo sila. Kahit mayroong nangyaring gap sa inyo, pero andyan ka pa rin. No? Happy birthday ulit, anak. And more celebration and good health palagi. Thank you.
Thank you very much once again.
Okay. Bigay yan sa iyo ni Doc Lexi. Ayan, thank you po sa lahat din po. Thank you.
Thank you very much once again, Mami Nida.
Wala.
Happy birthday. Happy birthday, Maylin. <clears throat> Siguro kag eskwela, Maylin, para maka opi main ko siguro kag eskwela para Roma kon ko ya paka-graduate ka. Kandi ako ko di. Kuwaras Sir Paul, wa kano ingkay kunto tabang kin Sir Paul antod sa speaking Bombay karumah kanami. Salamat.
Kay Lord na unti-unti mo nang makamit ang iyong pangarap. And kay Daddy Paul, na siya ang ginamit ni Lord na tulungan ka sa iyong mga pangarap and ganun din sa iyong mga magulang na sumuporta sa iyong desisyon na ipagpatuloy ang iyong pag-aaral. Ang wish ko sa iyo ay sana successful ang iyong pag-aaral.
Marami siyang sinasabi, maraming pangarap sa buhay. Happy birthday sa'yo. At saka tama sila, alang-alang sa pamilya, kailangan mag-aral kang mabuti para maabot mo ang iyong mga pangarap. Happy birthday!
Sa Poblacion National High School. Shout out yung school. Ay, 2 taon mo rin akong naging guro at sa 2 taon na yon nakita ko kung gaano kabuti ang puso mo. Ang hiling ko ay matupad mo ang lahat ng pangarap mo para sa iyong sarili at para sa iyong pamilya. Huwag mong kalimutan na magpasalamat sa mga taong nakapaligid sa iyo na silang gumagabay at tumutulong para matupad mo yung pangarap na yon. Hindi ko alam kung kailan ulit tayo magkikita, pero sa sunod nating pagkikita, sana ikaw pa rin yung Maylin na may mabuting puso, Maylin na maraming pangarap, at Maylin na mabuting anak, mabuting kaibigan. Happy birthday!
So, maipagpatuloy mo lang yung mga magagandang sinimulan mo dito sa Maynila. Alam ko na yung pangarap na yan ay matutupad mo. Samahan lang ng sipag. Alam ko kung gaano ka katyaga. Alam ko yung ability mo. No? Ito yung bata na hindi natatakot kahit na ipasok namin siya sa isang sitwasyon. Ang dami namin ginawa sa kanya para lang ma-expose. Isinali namin siya sa Mr. and Miss, ano yung may? Pobes. Isinali namin siya sa Yung sa TLE, PE, di ba nag-champion pa nga siya doon. The purpose of that is para ma-develop ang self-confidence ni Maylin. No, yun at yun ay hindi niya hinindian lahat yun. At yun ay practice para good luck, good health, and God bless you always.
Open Maruseum Kantalagon. Alang sa wara na ko ila kadi si Kadi si Peking Bombay. Pamangkin ko si Maylin. Tiyuhin niya ako. No? Kawis ko kay Maylin, Maylin, I hope nga padayon ka kapag eskwela no. Padayon no ko'y kung pagkabuutan. Huna-huna ano na sa mo ginikanan no, lisod gyud kaayo. Lisod sobra. Huna-huna ano na kag ginikanan no sa wara pa ay yung kabaitan mo ngayon sana po ay hanggang sa dulo. At ang payo ko lang sa iyo, huwag mong kalimutan po ang ating Panginoon, lalo na po yung tao na nagmamahal sa atin. Yan lang po. Salamat.
And now, Jeffrey! Go, President Obama! Jeff and Raza on stage, please. And now the owner of NIQ 4677 Toyota Wigo Yellow. We need your assistance outside. NIQ 4677 Toyota Wigo Yellow. Wala pang palakpakan dyan once again for Jeff and Russell. Parang si Russell ata ang magdidibo naman next year, Sir Paul. Baka naman.
Irong-iro, sibog-sibog, usay sibog, sibog nga
I would like to request everyone to please remain seated to witness the final show. Ito na po ang pangwakas na palabas. Star of the night. Ladies and gentlemen, without any further ado, let us welcome candidate number 1!
Una, una, kaya, kaya. Una, una, kaya, kaya.